Sa bayan ng Capiz, na ngayon ay tinatawag na RoxasCity, isinilang noong Enero 1, 1892 ang isang batang magiging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa. Si Manuel Acuña Roxas. Bata pa lamang, nawalan na siya ng ama na si Gerardo Roxas Nae, isang rebolusyonaryong lumaban sa mga Kastila. Pinalaki siya ng kanyang inang si Rosario Acuña. Mahirap, puno ng pagsubok, ngunit hindi kailanman bumitaw sa edukasyon. Lumaki siyang matalino at masipag. Nag-aral muna sa kanilang probinsya, at kalaunan ay nagtapos ng abogasya sa University of the Philippines. Sa edad na 21, naging topnotcher siya sa bar exams noong 1913. Mula sa simpleng batang taga-Capiz, unti-unti siyang naging isa sa pinakamakapangyarihang tao sa ating kasaysayan. Kasaysayan ni Manuel E. Roxas bilang Pangulo ng Pilipinas. Si Manuel E. Roxas ang huling Pangulo ng Commonwealth at ang unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas. Nahalal siya noong Mayo 1946 sa panahong ang bansa ay sugatan at wasak matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Bilang Pangulo, pinangunahan niya ang muling pagbangon ng Pilipinas mula sa digmaan. Isinulong niya ang mga batas para sa tulong ng Amerika, tulad ng Bell Trade Act, na nagbigay ng ayuda at tulong pinansyal, ngunit kapalit nito ay mga kasunduang pabor sa mga negosyanteng Amerikano. Itinatag rin ni Roxas ang mga institusyong magiging pundasyon ng bagong republika, kasama na ang Bangko Sentral ng Pilipinas, mga repormang agraryo, at muling pagtatatag ng militar. Ngunit hindi naging madali ang kanyang pamumuno. Nahaharap siya sa problema ng korupsyon, komunismo, at pagsisimula ng Cold War. Tinuligsa rin ang kanyang pamahalaan dahil sa diumano'y pagiging sunod-sunuran sa Amerika. Sa kabila ng mga pagsubok, si Roxas ay nanatiling simbolo ng pag-asa para sa mga Pilipino, isang lider na sumubok ibangon ang bansa sa gitna ng pagdurusa. Sa kasagsagan ng kanyang panunungkulan, namatay siya sa atake sa puso noong Abril 15, 1948 sa Clark Air Base. Pinalitan siya ni Elpidio Quirino bilang Pangulo. Si Manuel Roxas ay itinuturing na arkitekto ng Bagong Republika, isang lider na nagtawid sa Pilipinas mula digmaan tungo sa kalayaan. Narito ang mga mahalagang nagawa ni Manuel E. Roxas bilang Pangulo ng Pilipinas, 1946, 1948, pagiging unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas. Nahalal noong Mayo 1946 at nanumpa bilang unang Pangulo ng Bagong Malayang Republika noong Hulyo 4, 1946. Siya ang transition leader mula sa pamahalaang Commonwealth patungong ganap na kasarinlan. Pagtanggap ng tulong mula sa Amerika, Bell Trade Act at Parity Rights.
Pinagtibay ang Bell Trade Act, isang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Layunin, tulong pinansyal at rekonstruksyon ng bansa pagkatapos ng digmaan. Kapalit, nagbigay ng Tea Parity Rights o pantay na karapatan sa mga Amerikano sa likas na yaman ng Pilipinas. Pagkatatag ng Bangko Sentral ng Pilipinas, isa siya sa mga nagplano at nagtulak sa paglikha ng Bangko Sentral, na siyang mangangasiwa sa pananalapi ng bansa. Bagamat naitatag ang YESE noong 1949, sa panahon ni Quirino, si Roxas ang naglatag ng pundasyon nito. Pagbabalik ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Muling itinatag ang Armed Forces of the Philippines upang panatilihin ang seguridad at integridad ng bansa. Pinatibay ang ugnayan sa militar ng Estados Unidos, Military Bases Agreement. Reporma sa agrikultura. Sinimulan ang mga plano para sa reporma sa lupa upang matugunan ang kahirapan ng mga magsasaka. Hindi ito ganap na naisakatuparan sa kanyang termino, pero naging bahagi ito ng kanyang plataporma. Pagharap sa mga problemang panlipunan. Hinarap niya ang banta ng Hukbalahap Rebellion, isang grupong komunista na lumalaban sa gobyerno. Nagsimula ng mga hakbang para sa rehabilitasyon ng mga infrastruktura at kabuhayan ng mga mamamayan matapos ang digmaan. Narito ang mga kinukwestiyon o itinuturing na pagkukulang maling nagawa ni Manuel Roxas bilang Pangulo ng Pilipinas. Pagpabor sa Estados Unidos, Bell Trade Act at Parity Rights. Ano ang nangyari? Pinirmahan niya ang Bell Trade Act noong 1946 at isinulong ang Parity Rights Amendment na nagbibigay sa mga Amerikano ng pantay na karapatang magnegosyo at gumamit ng likas na yaman ng Pilipinas, katulad ng mga Pilipino. Bakit itinuturing na mali o kontrobersyal? Marami ang naniniwalang isinuko niya ang ekonomikong soberanya ng bansa. Binatikos siya sa pagiging masyadong sunod-sunuran sa mga interes ng Amerika, lalo na sa larangan ng kalakalan at ekonomiya. Tinuligsa ito ng mga nasyonalista gaya ni Claro Recto. Korupsyon sa pamahalaan. Ano ang nangyari? Sa ilalim ng kanyang administrasyon, maraming ulat ng malawakang katiwalian sa paggamit ng mga pondo para sa rehabilitasyon ng bansa pagkatapos ng digmaan. Bakit ito problema? Hindi naipamahagi ng maayos ang mga relief at ayuda. Nawalan ng tiwala ang mamamayan sa pamahalaan. Nagdulot ng mas malaking agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap. Pagkabigo sa paghawak sa Hukbalahap Rebellion. Ano ang nangyari? Hindi naging epektibo ang kanyang estratehiya sa paglaban sa Hukbalahap, komunistang grupo ng mga gerilya na aktibo pagkatapos ng digmaan. Bakit ito mahalaga?
Mas tumindi ang tensyon sa kanayunan. Imbes na tugunan ang ugat ng kahirapan, ginamitan ito ng puwersa militar. Nagpatuloy at lumala ang armadong tunggalian sa mga susunod na administrasyon. Kakulangan sa reforma sa lupa. Ano ang nangyari? Bagamat ipinangako niya ang reforma sa lupa, wala siyang matagumpay o konkretong batas na tunay na nagbigay ng lupa sa mga magsasaka. Bakit ito mahalaga? Ito ang isa sa mga pangunahing ugat ng kahirapan at rebelyon. Napabayaan ang mga nasa laylayan ng lipunan. Pagkiling sa mga elitista. Ano ang sinasabi ng mga kritiko? Si Roxas ay madalas ikinokonekta sa mga pamilyang oligarko at mayayaman. Ang kanyang mga polisiya raw ay pabor sa may kaya habang napabayaan ang masa. Bagamat si Manuel Roxas ay may ambag sa muling pagbangon ng Pilipinas, hindi maikakaila ang mga pagkukulang sa kanyang pamumuno, mula sa mga kasunduang pabor sa dayuhan hanggang sa kawalang aksyon para sa mga magsasaka at maralita. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, at subscribe sa akin video para lagi kang updated.